Mahigit 30 wheelchairs ibibigay sa PWD beneficiaries sa iba't ibang barangay sa Dagupan City. Ang detalye sa report.
Mahigit 30 wheelchair ang nakatakdang ipamigay sa ilang benepisyaryo sa Dagupan City. Proyekto ito ng isang pilantropo sa pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan. Ang mga wheelchair, simbolo raw ng pag-asa, lalo na sa mga kababayan na limitado na ang kilos dahil sa kapansanan.
Ang bawat wheelchair ay pagbubukas ng panibagong yugto ng kanilang buhay.
Ilang benepisyaryo sa Barangay Mayombo, Maluwad, Pantal, Bonuan Boquig, Salisay, Calmay, Lasip Chico, Poblacion Oeste, Caranglaan, Herrero, Bonuan Binloc at Pogo Chico ang tatanggap ng wheelchair. Pero kailangan pang suriin ng City Health Office bago ibigay sa mga benepisyaryo.
Pinapapunta pa natin sa doktor yan. I-check nila. If okay, sa kanila mag-wheelchair, then dala-dala na ng rescue truck natin yung wheelchair.
Isa sa mga mabibigyan ng wheelchair ang 67 anyos na si Ginang Marina Morgan ng Barangay Maluwad. 4 na taon na ang nakaraan nang siya'y ma-stroke.
Hindi na ako nakalakad. Nandito lang ako nakahiga.
Sa kabila ng kanyang kondisyon, nananatiling matatag ang paniniwala ni Ginang Marina sa Panginoon.
Nagdadasal ako sa ating Panginoon na sana eh, makalakad akong muli.
Magpapatuloy raw ang pamamahagi ng wheelchair sa mga nangangailangan na residente. Kasama si Jing Dacanay, CJ Torida, One North, Central Luzon.